Ayan mga kagala, bumisita na naman tayo sa Kayla. Siyempre, ang pinakamaganda rito sa Marikina, si ma'am.
Hi mga kagala! Welcome to Kayla's E-Bikes Bodega. At syempre, dito lang yan sa Marikina ang pinakamurang e-bikes bodega. At syempre, may binibentang quality na bikes and e-bikes. At dinalaw na naman tayo ni Sir Edwin after ilang years. Charot!
<laughs> Months lang, ma'am, months.
Ayan, ngayon na lang ulit kami nakakapag-vlog ni Sir Edwin. Alam niyo naman yan. Kaya nga kagala eh. Gala lang siya ng gala dito sa Pilipinas. Ganon.
Ayan, ma'am. Balita ko, napakaraming mga bago, mura, quality, at napakaganda ng after sales.
Yes.
Saan ba natin sisimulan, ma'am?
Yes, simulan ko muna dito sa ating address. Located tayo at number 15, 8th Street, Goodrich Village, Concepcion Uno, Marikina City. Pwedeng-pwede nyo po i-waze Kayla's E-Bikes Bodega. At kung hanap nyo naman po ay bikes, number 3 Lilac Street, Concepcion 2, Marikina City. I-waze lang po Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega.
Ayan, let's go, ma'am.
Let's go! Papakita ko sa inyo ang ating mga bagong units. Pero bago ang lahat, ayan sa mga gusto mo.
Kailangan ko pakikita mo yung mga boys. Ang gagwapo.
Sa mga gusto muna magpa-deliver, ayan, kaway-kaway.
Ayan, kaway-kaway, Sir Kit.
Sa mga gusto muna magpa-deliver, ayan na, nagsiship pala tayo nationwide and cash on delivery tayo.
<laughs> Ayan, ma'am. Ang ganda naman nung delivery truck mo.
Yes po, dalawang e-bike kasya dyan.
Kasya, dalawa.
Kaya ito po is bound to Quezon City po yan. Isang Marilag 6-seaters, ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong specs niya at kung gaano siya kaganda, kung ilan din yung pwedeng makaupo.
Yan, bound to Quezon City.
At yung bago nating 3 wheels na Spigo Clara na 007. Napakaganda ng ating mga bago. Ngayon na lang ulit kami mag-update ni Sir Edwin. Pero unahin ko na sa inyo ating trending at super ganda na na solar 2-in-1 Latina. So si ating solar 2-in-1 Latina is naka-steering wheel na siya, Sir Edwin. Ayan, may audio system, pwede nyo lagyan ng USB, pwede nyo i-connect sa Bluetooth, pwede nyo rin i-radyo. Yan. And syempre, meron na yung malakas na speaker para party-party pag nag-e-bike, di ba?
Yes.
And syempre, may free na to na crown light. Automatic na rin ang wiper. May bumper na din yan. May pa-headlight tayo na malaki. O, di ba? At syempre, ito is natatransform into 6-seater. So, meron din siya dito sa likod. Ayan, para maging 6-seater siya. Napakaganda, oh. Kita niyo trapal, oh.
Nire-release lang, ma'am.
Yes.
Oo.
Ngayon tag-ulan, perfect talaga. Meron tayong makapal na trapal.
Ayan.
And of course, lalo na ngayon, di ba? Para makatipid tayo sa kuryente, perfect, perfect talaga po ang ating solar panel.
Ayun, naka-solar pala yan.
Yes, naka-solar panel na po yan. Malaking tulong po ang solar panel para po sa ating mga accessories. Ayan, kung malolobat kayo, pwede kayong pwede nyo ma-absorb, maka-absorb sa araw para makatulong sa inyong battery. So ang ating solar 2-in-1 Latina, ang code natin dito is from 85K kay Sir Edwin.
Ayan. 85K.
Bigay ko lang to ng for only 72,999.
Wow, ang laki naman ng binawas mo, ma'am.
Yes po, basta napanood nyo to kay Kagala.
Ayun, basta napanood, swerte nyo.
Ayan. Ano, sabihin niyo lang po, Solar Latina 2-in-1. Ayan, meron pa tayo ibang color na red, may white, may iba pa tayo niya, powder blue, meron pa tayong chameleon color, pero naubusan lang tayo. As of now po, ito lang po ang ating available colors. Mabilis lang po talaga kasi ang e-bike natin.
Oo, kasi,
Kaya mag-PM lang kayo kung gusto nyo mag-installment or gusto nyo magpa-deliver. Ayan, sabi ko nga kanina, we ship nationwide po and cash on delivery tayo within Metro Manila, Laguna, Bulacan, Rizal, and Cavite.
wow.
Kami na bahala mag-deliver.
San-san nakakarating talaga Kaylas, ma'am.
Yes. At syempre, yung isa nating napakalakas, ayan, pang pamilya, pang buong team. Ayan, pang buong ano tawag?
Buong barangay na to, ma'am.
Pang buong barangay, Sir Edwin.
Sa laki.
Ito si Rubicon Wolf Grande natin.
Rubicon Bolt Grande.
Yes. Kung makikita niyo yung ating video, trending tayo dito sa ating 6 to 9 seaters na Rubicon 4 wheels na naka 1,500 watts.
1.5 watts na.
May pa-bumper tayo. Kita niyo yung color?
Wow, ang ganda ng bumper. Nag-upgrade, ma'am, ah.
Yes. Mas inakit na natin, hindi lang dito.
Oo.
Hanggang dito na din.
May kilay na siya.
Yes.
<laughs>
Nakataray na siya. At meron na ding automatic ang wiper. Ayan. At syempre, Sir Edwin, ito is naka-digital panel gauge na din.
Ayun, digital na siya, oh.
Ayan, naka-steering wheel na din. Syempre, may pa-mini fan. At syempre, yung ating ano, maluwag na.
Aircon. Ayan, oo.
Ayan. Kasya dalawa hanggang tatlo.
Yung space, no? Hindi magsisiksikan.
Ganon din dito. At syempre, dito sa likuran.
Ayan. Ang haba, mama.
Ayan.
Pambarangay na to, ha.
Yes. At meron, yes, meron tayong luggage rack.
Tapos meron pa mga lalagyan sa taas.
Para sa mga, perfect kasi ito sa mga hotel, resort na ano, 'di ba? At syempre, meron kayong freebie. Ayan na, may freebie kayo. Ayan oh.
Wow, Kaylas, oh. Oh, di ba?
May freebies kayo from Kayla.
Ganda ng payong. Quality yan, ha.
Yes.
Hindi pang divisoria lang yan.
Pag bumili kayo dito sa amin, hindi lang payong, basta surprise, papadala na lang namin sa inyo kung mag-pick up naman kayo. Meron kayong freebies na matatanggap kung gusto nyo appliances.
Marami pang iba. Ayan.
Oh.
Ayan, makakapili pala sila, ma'am.
Yes, makapili kayo. And syempre, Sir Edwin, may trapal din pala to.
O, yung kompleto na.
Ayan, may trapal.
Tapos merong hawakan ng kamay na binili pa sa LRT yan, ma'am.
Yes, may safety handle. Yes, LRT.
<laughs>
O, diba? Ito nga pala si Rubicon Wolf Grande natin. Napakaganda.
Rubicon Wolf Grande.
Oh, yes, Sir Edwin. Ito kasi is 1.5 watts, naka 60 volts, 32 amperes na yung battery niya. So, medyo mataas na siya. I think 60 volts, 45 amperes. Pwedeng 60-32, pwedeng 60-45.
O, choices nila yung kung gusto nila matagal maglobat.
Yes, Sir Edwin. At kaya nito, 6 to 9 seaters kasi nga hanggang likod siya, Sir Edwin.
6 to 9, no?
Ayan.
Ayan. Tapos size 10 na gulong, nakamags.
Size na ng gulong. At may paganyan pa sa ilalim, mga pangilalim niya.
Maganda pang ilalim niya, no? Maganda pang ilalim niyan.
Ayos, pampamilya talaga.
Yes. Ayan, Sir Edwin, kung naghahanap ang ating mga kagala dyan na pangmalakasang 4 wheels, meron tayong Rubicon Wolf Grande. Bibigay ko lang sa inyo from 120,000. Bigay ko na lang siguro kay Sir Edwin to ng, alam nyo na. Sige, sagad na natin. 92,000 pesos.
Iyon.
Oh, diba?
<laughs> Ang laki na naman ng bawas, oh.
Ganun kamura. At yes, basta napanood nyo to, syempre naka-like and follow kayo sa Edwin TV Channel.
Kaya pag napanood talaga swerte. At Kaylas.
At Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega, ayan na FB page.
FB page.
So, papakita ko pa sa inyo ba?
Ayan.
Ah, ito pala, yung bestseller natin, Thomas, for deliver na din po siya. Kaya nandito na to. Ayan, di-deliver na dyan. Ito, steering wheel na. Yan.
Steering wheel na to, ma'am.
Sa mga naghahanap naman ng mga four wheels lang, mini four wheels kumbaga, kung ayaw nyo ma-extension sa likod, sakto lang, pang pamilya, pang service, pang atid.
Oo, yung sakto lang. Pang-sport pa.
Oo, yeah, di ba?
<laughs>
<laughs> Pwedeng pwede sa inyo si ating Thomas Jeepney.
Thomas Jeepney. Oh, jeep na jeep ang dating, ma'am, ah.
Yes. Tapos automatic wiper.
Classic.
Tapos meron na din siyang crown light. May luggage rack.
Crown light.
Optional pala, Sir Edwin, kung gusto nyo ng naka-luggage or naka-solar.
Luggage rack. Luggage o solar. Ayan.
Oo.
Pili lang kayo, ah.
Mas mura syempre pag naka-luggage rack lang. So, pero kung gusto niyo naman ng solar, may additional lang tayo para sa pag ano.
Oo. Ayan. Onti.
Onti lang naman, kukurot lang naman.
Yeah. Onti lang. <laughs> Kurot lang.
At syempre, naka-digital panel gauge, pwede nyo dilagyan ng USB, pwede i-connect sa Bluetooth, pwede rin FM radio.
Ayun, kompleto.
And may mini fan, safety handle, with spare tire and mags pa.
Ayan, oh. Ayan, may kompleto na talaga, oh.
Ayan, bagong-bago, nakabalot pa. At dito, kasya po ang buong pamilya, charot.
Oo. <laughs> Oo.
Kasya po ang mga pinamili nyo, na grocery kayo, na malengke kayo, perfect na perfect po ang likod ng ating.
Mga doggies, ma'am, no? Mga Shih Tzu.
Yes! Yes, yung mga Shih Tzu, yung mga aw-aw ng aw-aw jarn. Ayan, perfect kayo dito.
<laughs>
Ayan, may pwesto kayo sa e-bike natin. <laughs> Diba?
<laughs>
Si ating Jeepney Thomas na 4 wheels electric bike. So, sa mga gusto mag-order nito, sa halagang 3,000 plus lang monthly, pwedeng-pwede nyo tong mauwi.
Ayun, pwede rin pala sa monthly yan, ma'am.
Yes.
3,000 plus lang.
Lahat ng e-bike natin pwede installment. So, kung gusto nyo ng installment, via credit or credit card, pwedeng-pwede.
Ayan, ayos pala.
So, ito si ating Thomas Jeepney. Binibigay ko lang to from 90,000. Kay Sir Edwin po is for only 83,000 na lang.
Wow, 7,000 agad, ah.
Oh, diba?
Pambili na ng ano yan, ma'am, ah, ng mga kung ano-ano appliances. Sa laki ng bawas.
Yes. At may freebies pa kayo doon. Free delivery na rin tayo.
Ayun, kompleto.
Yes, Sir Edwin.
Kahit gusto sumigaw, kahit ayaw gumalaw, ayokong huminto ka kahit medyo naliligaw na tayong dalawa. Ako at aking kaluluwa.
Ayan, na-deliver na natin dito sa Quezon City. Ayan. Bali, halos katabi siya ng San Juan. Ayan, kinakalas na po. Tapos ibababa natin. Kaya bili na kayo ng e-bike sa Kailas. Uso na ngayon to. Matipid at pampamilya.